So ayan guys, may nakipag 3v3 ulit sa Tres Marias at ito yung mga sinabi nila bago mag-start.
3v3 po, idol, susubukan namin ang lakas ng Tres Marias. Testing lang, baka kayanin namin.
Sa mga susubok na kalabanin ng Tres Marias or sumali sa GC, i-PM nyo ako or mag-comment lang. Dito nga sa part na to ay nakita ko sila nagbabardagulan kaya umepal na rin ako. Muntikan na nga makatakas dito si Pharsa, buti na lang plinikiran niya ni Judeng. Dito nga target ko lang naman dito si Chang'e tapos biglang umepal dito si Pharsa kaya na lang siya yung pinagtripan ko. Muntikan na pala ako mamatay dito dahil sa ultimate ni Chang'e. Buti na lang talaga meron ako pang depensa sa kanya kaya nabuhay pa ako. Siya pa yung namatay dito dahil pinatay siya ni Judeng. Dito nga sa mga oras na to, nakita ng mga mata ko si Pharsa kaya tinarget namin si Pharsa. Pinagtulungan namin ni Judeng si Pharsa kaya ayun, patay na siya dito. By the way, siya pala yung nag-comment. Dito nga sa mga oras na to, nakita ng mga mata ko, nagbabardagulan si Judeng at saka si Aurora. Hinabol ko na nga dito yung Aurora dahil wala naman siyang pang-stun kaya ayun, patay siya dito. Dito nga hindi sinasadya ni Ana Beach na may matatamaan pala siyang kalaban. Kaya kawawa dito si Aurora dahil hindi naman niya ginusto yung nangyari. Aksidente, ganun ba? Sinagad ko na pala sa tower si Chang'e dito kaya ayun, patay dito si Chang'e. Dito nga sa mga oras na to, ay maligaya akong nagnanakaw ng mga buff sa kalaban. Tapos biglang umepal dito si Pharsa kaya ayun, siya na lang tinarget ko dito. Dito nga ay pinagtulungan nila si Judeng tapos pinagtipian ba naman. Kaya nagalit ako kaya sumugod kami dito. Hindi na nga sila makakatakas dito dahil sure na sure na mamamatay sila. Hindi pa ako satisfied sa nangyari kaya tinarget ko dito si Chang'e. Dito na nga magtatapos ang laban dahil di na nila kinaya mag-def. Kaya yun, panalo kami. Nice game! Kaya naman sa mga bumabalak na kalabanin ng Tres Marias or sumali sa GC, i-PM nyo na ako or mag-comment lang. Baka naman, i-follow nyo ako. Thank you!